Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani temo. Nani nani temo. Level N3.
Hi, ang unang grammar pong i-share ko po is temo. Temo. Ginagamit po siya like, shirabete mo wakaranakatta. Shirabete mo wakaranakatta. Ibig po sabihin, kahit na sinearch niya, hindi niya pa rin naintindihan. Hindi ko pa rin naintindihan. <laughs> Kasi wakaranakatta means siya yung nagsasalita eh. So, hindi ko naintindihan. Hi, yung conjugation niya po, verb temo. Or adjective kutemo. Or na adjective o kaya naman noun demo. Magiging demo po. Ano po? Hi. Kung sa Tagalog, ang temo is kahit na o kaya kahit pa. Verb or adjective o kaya naman noun. So, yung kahit na, na temo, temo po temo. Sa Tagalog, kahit na or kahit pa. Itong temo ay ginagamit sa pagsalungat o pagsalungat sa unang nabanggit na pahayag. Ano po? Sa example phrases po, ano? Mieru ka na? Hai. Belia-san, maaari po ba kayong mag-unmute?
Yes po.
Yoroshiku onegaishimasu. Nakakabasa. Babasahin ko po sa inyo. Ano po?
Okay lang po, nakakabasa po ng hiragana and konting kanji lang.
Okay lang ba? So, babasahin ko po muna siya. Tapos, kung ano po yung pagkaintindi nyo, maaari nyo pong i-explain in Tagalog o kaya po sa English po. Ngayon po, kung kaya nyo po siyang i-translate, maaari nyo pong i-translate po. Ano po? Hai.
Okay.
Dewa. Shirabete mo wakaranakatta no de sensei ni kiita. Shirabete mo wakaranakatta no de sensei ni kiita. Ano pong pagkakaintindi nyo?
Ito. Even if I search it, I didn't understand, so I asked to my teacher.
So desu.
Kana.
So desu. Tama po, tama po. So, sa Tagalog,
Parang kahit po sinearch niya na is hindi niya pa rin naintindihan.
magiging
So, nagtanong siya sa teacher niya.
nagtanong ako sa teacher. Hi, so desu. Tinanong ko sa guro dahil kahit na sinearch ko, ay hindi ko pa rin maintindihan. Hi. Pero tama rin po yung pagkakatranslate niyo po. Ang pag-translate po, iba-iba po yun. Depende po yun sa ano, sa nagde-deliver po, ano, sa nagta-translate. Maaaring magbago. Pero ang importante po, napaparating po yung gustong sabihin po dito nung gustong magpa-translate po. Ano po?
Hi. So, next po tayo. So, sa sunod pong sentence, 必要なので高くても買います。必要なので高くても買います。Go po, Belia-san.
Ito. Even if it's tagay, expensive,
Opo.
even if it expensive, I'll buy it. I'll buy it
You'll buy it dahil?
because it's important or needed.
Hi. So, pag ginawa po siyang Tagalog, siya ay magiging bibilhin ko po kahit pamahal dahil kailangan. Ano po? では次行きましょう。Babasahin ko po. Sabi ni A, sumimasen. Kuro wa urekiremashita. Sabi naman ni B, kuro ja nakute mo kamaimasen yo. Ano pong pagkakaintindi niyo po sa usapan na ito?
Ito, parang sinasabi po dyan na lahat daw nung, ay yung mga black daw po yung nabili or parang lahat ng black is nabili. Tapos sabi naman po nung isa, nung sumagot is, kahit daw po hindi black is parang nabibili pa rin or nabili pa din.
Oh, okay lang. Hi. So desu ne. Sabi ni A, yung sumimasen, sorry po. Pwede po siyang gawin tong ano, excuse me. Pero sa sentence po na ito, ibig po sabihin niya is, sorry po. Paumanhin, ganun po. Ano, yung kuro wa urekiremashita. Yung urekire, ibig po sabihin sold out po, ano. So, past tense po siya. Na sold out na daw po yung itim. Ano po? So, ang sabi naman ng namimili, kasi urekire, ibig po sabihin, nagtitinda sila kasi sold out. So, ibig sabihin, namimili itong si B.
Mm.
Ano po? Sabi niya, kuro janakute mo, kahit hindi na itim, kamaimasen yo, okay lang po. Ano po? So, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging, tama po yung, ano, yung pagkakaintindi po ni Belia sana. Tinatry ko lang pong i-explain isa-isa, word by word, para po maintindihan po natin pong mabuti. Ano? Kasi ang Japanese po talagang napaka-detalyado po kapag nagsasalita po sila. Hay.
Yes po, sobrang complicated.
<laughs> Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, yung sumimasen, kuro wa urekiremashita. Magiging sa Tagalog, pasensya na po, sold out na po ang itim. Ano po? Sabi naman ni B, kuro janakute mo kamaimasen yo. Sa Tagalog naman, okay lang po, kahit hindi na itim.
Hay. Kaya ko po linalagyan ng po dahil ang form niya is teinei form. Mashita, maseng, lahat po yan is keigo. Pero teinei form. So, kung business po, medyo iba rin po ang sa business po. Ano, kasi ginagamitan po sa business ng kenjogo at sonkeigo. So, pag marami pong nag-iisip, hindi ako marunong mag-keigo, pero hindi nila alam yung mas form, mashita form, lahat po ay keigo. <laughs> Ano po? Polite po siya. Hi! Meron po kayo pong katanungan about po sa grammar po na ginagamitan po ng temo?
Pag po sa noun po siya, nagiging, or yung na-adjectives, nagiging demo.
Bigay po kayo po ng ano, ng isang example po ng na-adjective.
Na adjectives. <laughs> Na nag-isip.
<laughs>
Na adjectives. You may?
Yume? Yume?
You may, you may, you may, you may na shito, you may na
Yume na? Hai, yume na, yung noun niya is hito. So, magiging po sa yume na, kasi na-adjective po, ano? Yume is, yun po yung adjective. Kaso, na-adjective, so, na-adjective po siya, kaya naging yume na. Tapos yung noun natin is hito, tao.
mm,
So, yume na hito demo. Pwede po siya, ganyan po siya ginagamit. Lagyan po natin siya ng kasunod. For example, yume na hito demo, gohan wa taberu. Ibig po sabihin, kahit na famous na tao, kumakain pa rin ng pagkain.
ng kanin.
<laughs> Ano po? Kaya, pag na-adjective ang ginagamit, magiging demo. Hindi na po siya temo. Okay po? Maganda po yung tanong ni Belia-san.
Thank you po.
Hi! Meron pa pong iba pong katanungan about po sa paggamit ng temo? Daijoubu? Minasan.
Okay na po.
Okay po.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!